Vlogger, shout out, vlogger.
ايوه كويس، سم سم عندك كويس.
Shout out! Huwebes na naman. Ngayon, aakyat na naman kami doon sa bundok. Magbubunot na naman kami ng ano, yung mga sounds. Ang mga hayop. Ano pala ka? Tunog? Eh, nandyan lang, mag, mag, kuwan ka lang. Ano bang kuwan mo? Yung... Ay, hindi ako marunong sa kapakat. Bilo. Yan. Kasama, papunta kami doon sa Raka. Doon terminal namin sa mga Guts Boy. Maganda ng ganito kasi araw-araw akyat sa bundok. Medyo gumagaan ng pakiramdam sa katawan dahil may edad na. Na ngayon, oh, tanang uban para exercise. Tapos pinapawisan. Layo tayo sa stroke at saka high blood. Saka ano lang, ingat lang pag maglakad sa bangil. Dahil pag mahulog ay mahiya ka nang tumayo. Doon pa kami sa likod ng bundok na yan, oh, aakyat. Yung mga kasama ko. Yan. Pakita ko sa inyo mamaya yung ano namin, yung sasakyan. Kita-kita tayo ulit. At dito na pala tayo sa terminal at dito si Rashid, tanungin natin ang pinakamalakas magbunot ng guts. Ito yung pinakamalakas namin magbunot, oh. Ito si si, si Rashid, oh.
Hindi, nakakaya naman pagsabi. Shout out, eh, namiss ka na namin, Imran, sana bumalik ka na sa September, inshallah.
Oh. Imran?
Kasi, oh, si Imran, kapag kakuan mo si Imran?
Oh, di daw kan, di daw alam kung pa, saan kung ano, manakay sa papuntang Manila.
Patay tayo dyan. <laughs>
Dito pala kami guys, uh, huminto muna kami para bibili kami ng snacks namin at tubig para di kami gugutumin. Habang maghihintay kami sa driver namin na tinatawag namin na Pator. Kasi lagi itong nag-umagahan eh, tuwing kami aalis. At dito na kami guys, <clears throat> dumating na kami sa lugar kung saan kami uh, bababa at magbunot sa mga kuwan namin, uh, trabaho namin. Ayan, tinitingnan muna namin kasi hinihintay pa namin yung mga kasamahan namin na nagdala ng aming mga gamit, barita at pala. Ayan, wala na kasi akong trabaho sa construction kaya dito muna ako sumama sa mga Guts Boy. Uh, na-enjoy naman din ako sa trabaho ko.
Yemen oh, yun. Ganun.
Habang ano, tinitingnan ko ang lumang bahay ng mga kuwan dito nila, yung mga heritage house nila.
Ito yun.
May kakaiba akong nakita yan sa malayo.
Ah, Yemen.
Ah, uh, pala yun, uh, bahay ng mga Yemen na dito nagtatago sa bundok, yung parang nagtatrabaho lang bilang caretaker sa mga pananim dito. At ito, tinitingnan ko yung ano, maganda yung kanito sa baba. Nandito na kami. Ano, nag-umpisa na kaming magbungkal. Sila muna nagbungkal, mga kabayan, mga O F Ws. Diyan, itong kasama ko, kwa dito, air tech din to, air technician din to. Dito, kami muna ang ano, disco. Rescue kasi full operation na kasi yung ano, pag kuha na dito sa mga bunot namin ng ano. Kasi yung main talaga trabaho sa pinapasukan namin, yung pag ano, pagbubunot talaga ng mga bawal na pananim dito sa sa Saudi. Yan, ang laking puno ng ano yan eh, tinatanggal namin. Oh, hindi pa matanggal. Kailangan bunutin namin yan para di tutubo ulit. Yan, apat kami dyan, oh. Sabi ko yan, dapat pag-ingat, mag-ingat dahil bangil yan sa gilid, oh. Itong dalawa din, oh. Itong dalawa din namin mga kasama namin nagbubunot. Yan, mula sa taas yun yung binubunot namin. Yan, yung iba nagkiyata na. Ito na lang, oh. Tapos, pagtapos namin dito, lilipat naman kami sa ibang site, mga kabayan. Ayan, kailangan mabunot ng bunot to lahat bago namin iiwan. Yan ano namin, oh, kawawa. Kawawa yung... At tapos na kami sa aming mga trabaho, pauwi na kami. Yan, nag-akyata na. Masaya na yung mga kasama namin dahil uh, pauwi na.